Welcome sa Landas ng Pag-asa. Ito po yung magandang balita ngayong araw na ito. Katulad ng kaharian ng langit, ang kayamanan na nakatago sa isang bukid. Nang makita ng isang tao ang kayamanan, tinago niya uli ito at masayang masaya siyang umalis. Binenta lahat ng properties niya para mabili ang bukid na iyon. Ito pong kasabihan ni Jesus na ito, itong parable na ito, sikat na sikat ito. Kasi pinapakita dito kung gaano kahalaga ang pagsunod sa Diyos. Pag daw sumunod ka sa Diyos at ginawa mo siyang hari ng iyong buhay, para ka daw nakakita ng isang mahalagang kayamanan. Pero nakatago siya. Hindi siya nakikita ng lahat. Nakabaon siya sa isang bukid. Pero pwede mo siyang bilhin ang bukid na wala nakakaalam at wala nakakakita. Pero ikaw lang nakakaalam nitong kayamanan na ito. At tuwang-tuwa kang bibilhin itong bukid na to. Kahit na ibenta mo pa lahat ng iyong ari-arian para lang makuha ito. Bakit? Kasi alam mo na may nakatagong kayamanan. Alam niyo po, pag sumusunod tayo sa Panginoon, sinusunod natin ang kanyang utos. Minsan, di ba, pinagtatawanan tayo ng ating mga kaibigan o ating mga kapwa. Bakit mo ginagawa yan? Bakit ka pa nagsisimba? Bakit mo sinasayang yung oras mo? Eh, simple lang naman ang sagot natin. Alam kasi natin na may kayamanan tayo natagpuan sa pagsunod sa Diyos. Meron tayong kaligayahan, kapayapaan na natanggap dahil pinili natin siya. Kaya mga kapatid, huwag tayong magdalawang isip. Pag sumusunod ka sa Panginoon, pinili mo ang kayamanan na mahalaga at kahit ibenta mo pa lahat, basta makuha mo lang ito, eh, gagawin mo. God bless! Sana itong simpleng paalala na ito, eh, matuto tayong pahalagaan ang desisyon nating sumunod sa Panginoon. God bless!